Hey you, what's up dabarkads? So ayan, nagluluto tayo dabarkads. Nagluto tayo ng ulam natin tanghalian. Wala tayong ano ngayon ulam, kundi ano. Ito, tinapa dabarkads. Ayan o.
Beno?
Ayan o, tinapa. Yan ang aking luluto ngayon, dabarkads. Ayan. Luto na yan dabarkads. Ulam natin. Pwede nang hanguin yan.
Papa, painit ka ng tubig dyan. Niluluto ko yung Maggi.
Yan. Sarap. Tapos magluto tayo ng Maggi. Whoop, yeah. Tatlo lang yan dabarkads kasi ano lang kami rito. Apat lang kami. Yan. Apat lang ba tayo? Yan o. Alright, sarap dabarkads. Let's eat na dabarkads. Ayan, tinapa ulam natin. Tinapa, tinapa. Yan na. Yan ang ulam natin. Tapos magluluto tayo ng, anong luluto ko? Maggi daw. Magluluto pa tayo ng Maggi. Alright. So, ayan na dabarkads. Magluluto pa tayo ng kwan, ng Maggi. So, alisin natin tong kawali. Lagay po natin dito. Lagay muna natin dyan ya. Diyan muna yan. So, kunin natin tong ito dabarkads. Magluto tayo ng Maggi para sa ating tanghalian. Ayan. Alright. Sindihan natin uli. Ayan. Alright. Sarado natin kasi mahangin pagka ano eh. Ayan. Tatakpan natin yan dabarkads. Ayan. Alright.
Ako na lang yan dyan.
So, wala tayong pantakip na ano, saktong ano rito dabarkads. Ito na lang, mas malaki. Ayan. Ang laki ng takip natin kasi nawawala yung takip niyan eh. So, importante may takip. Ayan. Ang laki ng takip oh.
Yan ang ating sahog, dabarkads. So, ayan na dabarkads, lagay na natin tong ano. Lagay na natin tong, ayan. Lagay na yung takip. Lagay na natin tong ano, kumukulo na siguro to. Ayan. Yun oh. So, lagay natin to. Dapat, uy, ba't gumaganon? Ano ba yan? Ayan, lagay na natin tong Maggi. Ayan. Tapos, lagyan ng, ito, yung pampasarap, yung halo ng ano, ng homi. Yan, kasama talaga niluluto yan eh. Alright. So, haluin natin. So, ayan, dabarkads, meron pa palang ilalahok si Commander. Ngayon ko lang nalaman na pwede pala lagyan ng ano yan, ng malunggay. Yung, ano yan? Yung ating Maggi.
Maggi.
Yung ating Maggi, pwede pala lagyan daw ng ano, kaya hintayin pa natin yan. Na may ilagay.
Ayos mami ha?
Yun o. Oh, huwag ka na maingat, nagbibideo ko, ha? So, lagay pala daw itong ano. Huwag ka na maglagay, mami, para ako na magbibideo. Dali. Ayan, lalagyan pa daw yung Commander ng ano. Lalagyan pa pala ng ano yan.
Malunggay.
Ng malunggay. Ayan oh. Hindi ko alam na nilalagyan ng ano yan, malunggay.
Saan na?
Yung Maggi pala pwede lagyan ng malunggay, dabarkads. So, may nakuha na naman akong stroke kay Commander. Ayan, si Commander. Pakita natin mukha ni Commander. Bagong ano pa naman, blooming, oh, bagong ligo, oh. Ayan. So, ayan. Luto natin yan, dabarkads. So, ayan na. Akin na yung sandok nga. Ayan, haluin natin lang. Dali. Ayun, yung sandok dyan na puti, yung plastic doon. Ayun na. Ngayon ko lang nalaman, dabarkads, na ito palang Maggi, pwede lagyan ng dahon ng malunggay. So, ayan. So, ayan na, dabarkads, ang aming ulam. Ayan. Para may sabaw daw, kaya pala nilagyan ng ano yan, ng malunggay, para may sabaw ng Maggi. So, let's go. Kain na tayo, dabarkads. Alas 12 na, kain na na.
Hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!